Ito po ang universal board, control board na binili ko. Kinabit ko na at gumagana na. Sa video ko, may nabanggit ako dun sa card mismo niya, may selector switch doon, yung sinasabi kong para sa level ng tubig. Kasi nakalagay doon, heavy load, normal, saka light. Sinelect ko doon sa light lang, sa pinaka magaan, kumbaga magaan na load. Okay. So, kapag doon nakaselect, ang water level na low, yan lang po mga kababayan, ganyan. Yun ang seleksyon na dapat sa washing machine na ito. Kasi, kapag middle na, hanggang dyan, tapos yung kanyang high level ng tubig ay naandito, sakto lang yon. Kapag sinelect natin sa heavy, ang middle niya nagiging ganito. Baka lumagpas dito yung kanyang level ng tubig sa high. Kaya ang selection doon, nasa gilid lang, light load lang. Yan, katulad nito, low. Kapag in-start natin yan, gagana na. Nakita niyo po. Maganda rin ang ikot nito. Yan o, malakas. Gumagana na ito. Na-testing ko na yan sa, like for example, nandito low, ano, i-pause natin. Tapos, ang level ng tubig middle. Siyempre, dahil yan ay low tumakbo, sinelect ko sa low tumakbo, yan ay magkakarga ulit ng tubig. Yan, magkakarga siya ng tubig. Tapos, kapag pinos natin yan, nilagay natin sa high ang level ng tubig na andyan, nakikita nyo sa high. Pag in-start ulit natin yan, magkakarga ulit ng tubig kasi sa high. Okay, hanggat hindi niya nare-reach ang level ng middle, kung sa middle nakaselect, hindi yan magwawash. Tapos pag hindi narating ang high, kapag ang selection natin ng level of water ay high, ibig sabihin hindi yan magwawash. Magpi-fill muna ng water niyan hanggang sa ma-reach niya yung high level. Tapos kapag pinos ko yan, binalik ko sa unang settings natin na low level ng water, and then yan, mag-start na yan. Mag-wash na yan. Okay? So maayos naman. Kaunting butas lang dyan. Kung may board tayo, kung may board ako na para dito, pwede pa rin ibalik yon kapag nakakuha ako. Palagay ko ang presyo nun ay 1,300. Ito ang presyo nito, nasa 800 lang ito, 800. Pero ito, ang function nito, napakaganda naman. Napakaganda. Parehas lang, halos parehas lang. Kasi ang original na board niya, tingnan nyo, standard, heavy, and gentle. Yan. Ito, normal, ayos na yan. Kung gusto mo i-select ang program, lahat yan. I-pause natin, i-select natin program, o intense, quick, soft, yan. Sa normal ako. Okay? Tapos, ang level of water, low. Click natin, ganyan.
Ayos naman ito. Madali pa itong palitan. Madali itong palitan. Tapos kung nasira, dalawang washing machine ko, nabanggit ko na dati, madali kong makumpara kung alin ang sira. So ayos na. Ano? So natapos ang wash niya, na okay naman ang function. Ang rinse natapos din, okay naman ang function. Ngayon, papunta na siya ng spin. Magda-dry na siya. Pag natapos niya yon, so ibig sabihin lahat ng cycle, okay. I-close ko na itong machine na ito. Ibig sabihin lang, ang sa taas nito, bubutasan ko para makalabas ito at ito na ang nasa ibabaw. Magiging okay ng washing machine na ito. Ayan. Spin na siya. Ayan o. Subukan natin i-spin para ayun. Gumagana na. Gumagana na. Ang gamit kasi na sa ngayon na washing machine, dahil nasira ito, yung ano, yung separate yung dryer, yung mano-mano lang. Hindi siya fully automatic. Ito kasi fully automatic ito. Pag sinalpak mo, kung maayos ang machine, pag sinalpak mo, pag nilaba niya, paglabas niyan, ano na siya, isasampay na lang. Hindi, wala ka nang pipigain, napiga na. Ito na yung stage niya ng pagpiga, spin. Tatapusin natin ito para makita natin ang finished product. Finished product talaga. Ayun, patapos na. Antayin natin mag-alarm bago natin i-open para hindi mag-door lock error. Ah, kanina pala nakaganito ako. Ganito pala, malinaw naman. Ayan. Tingnan natin, magsasounds ito eh. Pag finish na. Beep, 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 beep. Narinig na natin ang valve. Nagsara. Ayun. Tapos na yan, ibig sabihin. Ayun, oh. Pati screen nagsara na. Ayos. Ayun, oh. Ganda. Maayos ang piga. Okay, back to normal na ang washing machine na ito. Back to operation. Okay.